Cristo na lumitaw sa Pilipinas? At kailan lumitaw ang
Pansinin niyo po ha. Pansinin po ninyo ha, nagtanong siya sino daw nagtatag ng Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas at kailan lumitaw ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas.
Iglesia ni Cristo
Pansinin po niyo yung kanyang, pansinin po ninyo yung mga ipapakita niyang ebidensya para, ah, tawag dito,
Palitawin yung gusto niya.
abo, at para ah, magawa niya kunwari na gibain yung stand ng Iglesia ni Cristo. Tingnan niyo kung ano yung ebidensyang gagamitin niya.
sa Pilipinas? Ayon po sa Britannica dot com, sa
Pambirang yan. Yan ang babasahin mo para patunayang mali Iglesia, Britannica.
<laughs> Busted yan.
Dapat sana Biblia binasa mo eh. Busted ka dyan.
Ang napakinggan ninyo mga kapatid ay ang grupo ng The Revealers na sila'y mga kaanib sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo na dahil ginamit ang mga history ay busted daw si Kaburnok. Pero di ba nila alam na kahit ang kanilang mga ministro, mga aklat nga ng Katoliko ang ginagamit? Di ba? Kung wala yung mga aklat Katoliko, lalo na yung malayong silangan, edi wa silang batayan. Pero alam nyo ba, nauna nating tinatalakay, siguro nalibing na ito sa limot dahil matagal na, na may isang kasama si Felix Manalo na kilalang founder ng Iglesia ni Cristo na ang buong pamilya ay converted sa simbahang Katoliko. Sino siya? Ang kinikilalang isa sa mga nagtatag sa Iglesia ni Cristo. Isa sa mga ministro ni Felix Manalo na nasa cover pa ng Pasugo Magazine. Siya si Igmedio Zabala. May panawagan siya matapos niyakap niya at sa buong pamilya ang simbahang Katoliko. Ayon sa aklat na ako ay naging ministro ng Iglesia ni Cristo sa pahina singkwenta. Sabi niya, nanawagan ako sa inyo sapagkat ako'y naging ministro ni Ginoong Manalo sa loob ng may labing walong taon at natatalos ko ang punot dulo ng iglesia. Ang layunin ko'y manumbalik kayo sa liwanag at sa katotohanan. Nasa aklat ni Igmedio Zabala. Matapos siya yumakap sa simbahang Katoliko pati na ang buong pamilya niya, Siya ay kinikilala nasa history na isa sa mga founders ng Simbahang Katoliko, as simbahang, isa sa mga founders ng uh, Simbahang Iglesia ni Cristo. So ano ngayon? Nanawagan siya na talikuran ninyo ang siktang tatag lamang ng tao. May panawagan kasi siya matapos niya, niyakap ang Simbahang Katoliko. No? Imagine, uh, isang kinikilalang founders, isa sa mga tagapagtatag ng Iglesia ni Cristo. At sa kanyang pagsusuri, nadiskubre niya na ang tunay pala na Iglesia ni Cristo ay ang Iglesia Katolika. Si uh, Nanette uh, Hekchanova, hello, uh, kapatid. Oh. At nanawagan siya sa mga kaanib. So, may mga nagkomento kagabi na uh, fake daw umano. Eh, i-research niyo muna. Hindi naman kami katulad sa uh, nagbabalita ng fake na pare, di ba? Naalala ninyo, converted daw na pare. Pagkatapos fake pala. Oh. Si Egmidio Zabala, ah, uh, paano ninyo pasisinungalingan? Una, nasa cover siya ng Pasugo Magazine nineteen forty, oh. nineteen forty, nasa cover siya ng Pasugo Magazine. No, Egmidio Zabala. Oh. Dahil dami siyang mga nadalang mga inosente nasa aklat na ito, mga kapatid. Pero sa tagal ng kanyang pagiging ministro at masigasig na pagkaministro sa Iglesia ni Cristo na makita ninyo sa Pasugo Magazine, nandyan mismo ang kaniyang larawan. Siya'y yumakap sa Simbahang Katoliko. Kaya yun ang dahilan kung bakit nabuo itong aklat na ito na siya mismo ang may akda sa tulong naman ni F C Borlongan na may panawagan siya at revelasyon. Ayon sa aklat na ito, makita ninyo na may nihil obstat na ito, E G Casa Censor Deputatus at Imprimatur ni Jose Jovellanos, Vicar General, noong Agosto quinse, nineteen fifty-nine. Matagal na talaga. Kaya uh, parang nalibing na sa limot ito, mga kapatid. Sa tagal ng uh, pangyayaring ito na isang Converted na ministro at kilala sa pagiging uh, tagapagtatag kasama ni Felix Manalo. Oh. Pagkatapos niyang yumakap sa Simbahang Katoliko, sisilipin natin ang sa pahina singkwenta dito. Ito ang panawagan ni Egmedio Zabala, mga kapatid. Sabi niya dito sa pahina singkwenta, nanawagan ako sa inyo sapagkat ako'y naging ministro ni Ginoong Manalo sa loob ng may labing walong taon at natatalos ko ang punot dulo ng iglesia. Ang layunin ko'y manumbalik kayo sa liwanag at katotohanan. Kung sa bagay, alam ko ring hindi kayo matitinag sa pamamagitan ng argumento sapagkat hindi naman kayo tatanggap ng paliwanag. Datapuwat, nagbabakasakali ako, kaya't naglalakip ako ng panalangin sa aking paliwanag at panawagan. Iniibig ko kayong lahat, bagaman salungat ako sa mga aral at gawain ninyo na hindi makakristyano. Ganito rin naman sana ang maging pakikitungo ninyo sa akin. Wika nga, ibigin ang nagkakasala, nagkakamali, subalit kapupuutan ang kasalanan at ang kamalian. Yun ang uh, nasa pahina pahina uh, singkwenta sa aklat ni Ginong Egmedio Zabala na may panawagan siya. At kung balikan natin ang pagbasa sa pahina uno sa naturang aklat, ito may sinabi dito si Egmedio Zabala sa naturang aklat, mga kapatid. Ayon sa kaniya, sa loob ng may dalawamput isang taon, ako'y naging kasapi, labing limang taon niyo'y sa pagiging ministro sa Iglesia ni Cristo sa ilalim ni Ginoong Felix Manalo.
Dahil sa mahabang panahong ginugol at matinding pagod sa na pinuhunan ko sa pagpalaganap ng iglesyang ito, ako'y ibinilang ng Encyclopedia of the Philippines sa mga nagtatag nito. So nakasulat talaga sa Encyclopedia of the Philippines na siya ay uh, nagtatag, kabilang sa nagtatag. Na ngayon, ano ba ang sabi sa encyclopedia uh, na sinabing siya ay kabilang sa nagtatag? Ito po ang ating babasahin, mga kapatid, sa naturang pahina uno. Oh. Ayon sa nabanggit sa aklat ni Suelo Galang, Volume ten, nineteen thirty-six edition, pahina four thirty-two, four thirty-three, ang Iglesia ni Cristo ay itinatag ni Ginoong Felix Manalo sa Punta Santa Ana, Maynila noong nineteen fourteen. Idinagdag ng palathala ni Ginoong Manalo sa aklat na ang Diyos ay humirang din ng iba pang lalaki na makakatulong niya, tumutukoy kay Felix Manalo, sa pagpalaganap ng lahat ng nais niyang ipatupad. Ang mga hinirang ay sina Justino Ca- Casanova, Teodoro Santiago, Santiago Lopez, Maximo Valenzuela, Bernardo Torla, Benito Sumailo, Raimundo Mansilungan, Felix Pineda, Feliciano Gonzales, at ito, malaking letra, Egmedio Zabala, Julio de Julio de la Rosa, Mariano Castro, Andres Tucker, Francisco Avalos, Rufino Dula, Simeon Tabano, Norberto Cruz, at Eugenio Cortez. Yun ang mga sinabi ni Felix Manalo daw na ang Diyos ay naghirang. Pero Ano ang karugtong sa pahayag nito ni Ginoong Igmedio Zabala sa aklat? Ito ang kanyang karugtong. Dito pa lamang ay nais ko nang ipagtapat na hindi ang Diyos ang humirang sa aming labing walong ministrong na katulong ni Ginoong Manalo. Sa katunayan, anumang oras ay naialis ni Ginoong Manalo ang sino man sa amin. Siya ang nagturo sa amin kung ano ang itino, itinuro namin. Yon ang uh, pahayag ni Igmedio Zabala sa aklat na ito. At ituloy natin ang pahayag niya sa pahina sais, mga kapatid, sa aklat na ito ni Ginoong Igmedio Zabala, no? Na kinikilalang isa sa mga founders ng Iglesia ni Cristo. No? Ano po ba ang kaniyang pahayag? Ito, uh, dagdag pa sa kanyang sinabi. Lubhang marami ang naaakit ko at limpak-limpak na salapi ang naipasok ko sa Iglesia ni Cristo. Kaya't lalong naging kapalagay, kapalagay ang loob ko ni Ginoong Manalo. Maraming mga aral ang binalangkas namin. Datapuwat, marami rin na- naman ang binago hanggang magkaroon ako ng mga alinlangan. Nakasaksi rin ako ng mga pangyayaring paniwalaan dili sa buhay ni Ginoong Manalo at ng ilang ministro. At dagdag pa niya, ito, ang mga alinlangan ko'y tumutukoy sa pagiging anghel ni Manalo, sa mga aral na pinagbago-bago at sa mga gawaing kaniyang kahiya-hiya sa harap ng Diyos at ng mga ta- at ng tao. Kami ni Ginoong Manalo ay nagkaroon pa ng samaan ng loob at noong nineteen forty-one ako'y lumayas sa piling niya. So, di siya tiwalag, siya daw ay lumayas sa piling ni Felix Manalo.
At dagdag niya sa pahina siyete ng naturang aklat. Ito ang mabasa natin. Isang gabing matahimik, tinitingnan ko ang aking sipi ng Biblia. Natunghayan ko sa unang buklat ang kabanatang labing lima at talatang uno hanggang singko ng Ebanghelyo ayon kay San Juan. Ako ang tunay na baging. Mananatili kayo sa akin at ako ay mananatili sa inyo. Ako ay sa inyo. Kung paanong ang sanga ay hindi maaaring magbunga sa kanyang sarili hanggat hindi mananatili sa baging. Hindi rin kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang baging, kayo ang mga sanga. Yon. At dagdag pa niya sa paliwanag uh, kaugnay dito, no? Sa bilang kilala na isa sa mga kasamang nagtatag sa Iglesia ni Cristo at isa sa mga ministro. Sabi niya sa naturang aklat, isang liwanag sa langit lamang ang makapagdudulot ng suminay sa isip ko at naitanong ko sa aking sarili, ang mga iglesyang kaniyang kahapon lamang lumitaw at pinasimulan lamang ng tao ay kaugnay pa rin kay Kristo? Si Kristo, tulad ng nalalaman ko, ay nagtatag ng iisang iglesia. Hindi maaaring kapareho ng kaniyang relihiyon ang relihiyong itinatag lamang ng tao. Kailangan kong gayon, nasuriin ko ang mga iglesia at hanapin ko kung alin sa kanila ang kaugnay ni Kristo. Tiyak nang hindi yaong kay Ginoong Manalong iglesia ang kaugnay ni Kristo, sapagkat kilala ko si Ginoong Manalo at ako'y isa sa mga nagpatatag nito. Hindi rin yaong mga napasukan kong gawang tatag din ng tao. So, ibig sabihin, maliban sa Iglesia ni Cristo kung saan siya ay kinikilalang isa sa mga uh, ministro, mga kapatid, at isa sa mga nagtatag. No, nakasali pa siya sa ibang sikta. At ito din ang kaniyang karugtong. Gayon ang pangangatweran ko ng gabing yaon noong nineteen fifty-three, nagkatagpo ako, nagkatagpo, natag, nakatagpo ko si Ginoong Amadio Hilario ng Malabon, Rizal. Oh. So ito si Ginoong uh, Amadio Hilario ng Malabon, Rizal ay isang uh, isang Katoliko. So nang natagpuan niya, ituloy natin sa pahina eight, ito ang kanyang sinabi, mga kapatid. Pinaliwanagan niya ako tungkol sa relihiyong aking kinagisnan. Nagkaroon din ako ng pagkakataong makipag-usap kina Padre Francisco Avendiano, Cipriano Leonin, at Laureano Cawili. Sa tulong ng kanilang paliwanag at panalangin, natutuhan kong unti-unti ang tunay na aral at gawain ng Iglesia Katolika. Napaghulo ko rin na ang mga iniaral ko pala sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pawang pagbibintang at pagbabatikos lamang sa Iglesia Katolika. Ako ay nagtatrabaho sa Tarlac na doon binibinyagan ang lahat ng aking mga anak at nagpakasal kami ng may bahay ko sa harap ni Padre Santiago Guanlao ng Tarlac. So nabinyagan sila sa Simbahang Katoliko at maliban na nabinyagan sa Simbahang Katoliko, yung, yung kanilang uh, miyembro sa pamilya, nagpakasal sila dahil hindi sila kasal sa Simbahang Katoliko. Ituloy natin sa uh, pahina eight pa rin sa aklat na ito. Sabi niya, ngayon ay nabubuhay na ako ng tahimik. Hinahangad ko naman na makapagpaliwanag sa iba kong mga kababayang naliligaw ng landas. Tuwing may pagkakataon, ako'y di nag-aatubiling maghayag ng aking buhay sa piling ni Ginoong Manalo at magbunyag sa mga kamaliang nananaig pa sa kahabag-habag at walang malay na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Uh, grabe talaga ang revelasyon niya dito, mga kapatid. No? Kaya yung panawagan niya, muli, sisilipin natin sa pahina singkwenta, panawagan niya sa mga Katoliko. Ito ang panawagan niya, no, ni Igmedio Zabala para sa mga Katoliko. Sabi niya dito, kung tayo'y may suliranin at magpapagawa ng bahay, lumalapit kayo sa inhenyero o karpentero, kung sa batas, sa abogado, kung sa sakit sa katawan, sa manggagamot, kung sa damit, sa sastre o modista, kung sa relihiyon o moral, ang ating suliranin, makak makatwerang sa pari o sa sinumang nag-aaral tungkol dito sa ating, ang ating sangguin, sangguniin. No, iyon ang kanyang panawagan. So lapit kayo, magtanong kayo, no, uh, sa nag-aaral kaugnay sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko. Dagdag pa niya, no, sa pahina singkwenta pa rin, sabi ni Ginoong Igmedio Zabala, kaya ang panawagan ko'y huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga biglang sipot na mga mangangaral. Katawa-tawa ang labas ninyo kung sa isang barbero, empleyado sa opisina, musikero, kotsero o sastre kayo pahahatol tungkol sa bagay ng relihiyon at moral. At kung ipina, ipinandangalan naman ninyo ang inyong pagkakatoliko, hindi kayo ang unang sisira sa inyong pananampalataya. Kadalasan, marami sa atin ang pintas lamang ng pintas, datapuat wala naman tayong magawang mabuti sa ating sarili at sa kapwa. Kaya, ang payo ko ay tumupad kayo sa inyong pagkakatoliko. Kung may alinlangan kayo sa pare o sa sino mang nag-aral na Katoliko kayo, magsangguni. Yun ang payo sa uh, isa sa mga uh, founders ng I N C pala, no? Okay, ituloy natin ang kaniyang uh, pahayag sa aklat na ito, mga kapatid, no? Sabi niya dito sa aklat na ito, pahina singkwenta y uno na. Ito ang sabi niya, mga kapatid. Inaasahan kong kayo na mga Katoliko ang magiging halimbawa ko, sapagkat ako'y ngayoy lamang naliwanagan. Sama-sama tayong mag-aral sa ating pananampalataya at huwag tayong magpabaya sa ating tungkulin. Alalahanin nating ang mga iglesia ni Manalo at ibang sikta ay nakakaakit lamang doon sa mga Katolikong wala nang muwang ay hindi pa tumutupad sa tungkulin kahit ng pagsisimba man lamang kung linggo. O, yun ang kaniyang pahayag. At dagdag pa niya dito, sabi niya, mahalin natin ang ating pananampalataya sapagkat lilipas ang dunong, ang ganda, ang yaman, tayo na rin ay mamamatay. Ang pananampalataya lamang natin ang makapaghahatid sa atin sa wastong pamumuhay at magandang kamatayan. Pagpalain nawa kayo, pagpalain nawa kayong lagi ng Panginoon at ng mahal na Birhen. Yun, napakaganda ang kaniyang panawagan dito ni Ginoong Igmedio Zabala. Oh, na iwan ko kung alam ba ito ng mga karamihang miyembro nila na dating kinikilalang kasama sa pagtatag sa iglesia. Nasa Pasugo Magasin pa noong nineteen forty. Siya pala'y yumakap sa simbahang Katoliko, nag-aral sa pananampalataya at naging depensor sa pananampalataya, na ikasal sa simbahang Katoliko, mga anak ay nabinyagan.